Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa merkado, lubhang naapektuhan nito ang consumer, partikular na sa bigas at gulay. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, nakapagtala ng four point seven percent inflation rate sa buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Ngayong patuloy na iniinda ng libo-libong mamamayang Pilipino ang malawakang problemang kinakaharap ng bansa, may konkretong plano nga ba ang Department of Agriculture sa pagresolba nito? Mayroon nga bang nakalaang budget para sa mga magsasakang unang apektado ng krisis na ito?
Ito yung sentimiento ng mga farmers ngayon. Patuloy silang nagkakautang, hindi sila nakakabawi kasi nga mababa ang presyo ng palay. And yet government continues to uh, import rice. And, but government is also saying, uh, magiging self-sufficient tayo and all. Ano na ba ang stand ng gobyerno ngayon? Uh, saan tayo patungo?
Ang priority natin ay uh, local production. Uh, ma-ensure natin that ang ating uh, pamahalaan, ang ating bansa ay makakapag-produce ng uh, pagkain para sa mga Pilipino. Pero dapat din nating tandaan uh, yung ating geographical condition, climatic condition ay uh, hindi lahat ng pangangailangan ng ating uh, mga consuming public ay kayang i-produce. So, because of the limitations. So, doon sa hindi natin kayang i-produce, uh, pwede tayong uh, mag-import. Uh, halimbawa, tayo rin bilang bansa, uh, nag-e-export din tayo ng sobra na naman natin na napoproduce at yung mga, kumbaga titingnan natin yung meron tayong comparative advantage. So, meron tayong mga commodity na talagang kailangan natin na i-produce para sa ating mga uh, kababayan.
Wala bang ikakabahala ng uh, food shortage this year? Uh, palay, uh, yung sinasabi ng mga farmers na baka mamaya magkakaroon na naman ng hoarding?
Halimbawa sa, sa bigas, uh, we're producing eighty-five uh, to ninety percent ng ating uh, pangangailangan. Uh, yung hindi natin napoproduce, ini-import natin. Uh, through the rice tariffication law, actually last year, we imported three point eight million metric tons. And this year, uh, we might be importing the same or a little less over the same amount we exported last year. Uh, dahil nga uh, liberalize yung, yung scheme na to, uh, tapos ibabangga natin doon sa ating local production. Uh, sa datos ng P S A, maganda yung naging production natin Uh, nitong first semester at inaasahan natin, uh, sana hindi masyadong maapektuhan ng El Nino, bagamat nakahanda na yung ating mga interventions, uh, nagbuo na yung ating Pangulo ng tinatawag natin na Interagency Task Force para uh, maging handa uh, for mitigation uh, purposes ng El Nino, uh, together with all other agencies para masigurado natin na responsive tayo. So, uh, ini-expect natin na walang magiging shortage dahil nga uh, meron tayong produksyon at okay naman yung, yung import. Yun ay sa, sa bigas.
Yung sinasabi na napakarami nating programa para isupport sa magsasaka, malaki ba bang kakulangan? Uh, meron ba tayong uh, problema sa papaano natin pupondohan?
Actually, masaya kami, Cesar, dahil uh, simula nga twenty twenty-three, very significant yung in-increase ng budget. And uh, about, dati kasi hindi lumalampas ang one hundred billion, yung buong D A's budget. Uh, this year, it's about uh, one hundred sixty, one hundred seventy billion.
Malaki yon.
Malaki yun. So, in twenty twenty-four na budget, uh, na proposal namin ay uh, mas lalaki pa. We are expecting ma- maaprubahan ito ng ating Kongreso. Ngayon, uh, yung sinasabi natin, sa rice alone, uh, almost fifty percent ng budget ng D A, kung isasama natin yung N I A, isasama natin ang N F A, ang PhilRice, uh, lahat ng mga ehensya na may kinalaman sa bigas o sa palay, ay more than fifty percent yan ng total budget ng D A. And very significant in terms of production inputs from seeds to fertilizers to mechanization to R and D, uh, trainings, uh, very significant ang inaalat ng ating pamahalaan. Kaya malaki ang, ang nare-receive ng ating mga magsasaka at mangingisda. Bukod pa doon sa, uh, R C E F, yung ten billion every year, plus yung excess collection, last year it was twelve point seven billion. So, a lot of money is being devoted para sa rice.
Ito kasi, ang mga farmers kasi gusto nila very specific, detalyado. Um, so we, we have that uh, funds for them, para sa fertilizer and all. But how can we ensure na matatanggap ito hanggang sa kaduluduluhan? Uh, gaano tayo ka-assured sa kanila na uh, yung mga procedures natin ay hindi makakahamper dahil sasabihin nila, paasa ng paasa, wala naman dumarating, kukonti naman dumating. How, how do we respond to that, sir?
Isa pa sa mga uh, matinding tagubilin ng ating Pangulo sa D A ay siguraduhin na magkaroon ng digitalization.
So sa pamamagitan nito, uh, mas masisigurado natin na yung ating interventions ay direct lang, direct ang marireceive ng mga uh, kababayan natin magsasaka, yung direct clients ng D A. So inuuna natin yung tinatawag na registry system ng mga magsasaka, R S B S A, Registry System yeah, for Basic Sector in Agriculture, na kung saan na may listahan kami ng lahat ng mga magsasaka at mangingisda.
Kahit sa magsasaka, meron na rin ganyan, no?
Katuwang, of course, uh, Cesar, alam mo ito, yung mga lokal na pamahalaan, kasi sila yung directly na kaugnay, kaugnayan ng ating mga magsasaka sa, sa field. So sila yung katuwang natin para doon sa pag, tamang paglilista at kami sa encoding at para masigurado namin na walang leakages. So inaayos namin yan every year, year in and year out. Uh, right now, we have on record almost twenty million na nasa registry system natin. At from that list, binabangga natin sino yung dapat makabig-, matakatanggap ng, uh, uh, fertilizer, pesticides, uh, pesticides. And then, ngayon, ang programa nga namin ay clustering and consolidation.
Pag nagbigay tayo ng pesticide, nagbigay tayo ng uh, kung ano-ano sa mga magsasaka, bigay yon, libre, walang bayad.
Wala. Wala yun. That, that's a subsidy to our...
Pati transportation, pati kung ano yung mga kailangan, libre talaga yon na matatanggap.
Uh, yung transportasyon ay uh, hindi namin yung sagot. Though meron kaming tawag na fuel subsidy, three thousand per farmer. Uh,
So farmers ang sasagot nun, sir.
normally, nakikipag-ugnayan kami, of course, sa aming regional offices at saka sa L G U.
Ba't hindi na natin ilibre yun, sir, para wala na babayaran mga magsasaka?
Uh, yun nga, nakikipag-coordinate kami, uh, Cesar, sa lokal na pamahalaan at saka R F Os para magtulungan. Uh, pwede kasi na nagpapatawag ng meeting para doon sa bigayan or nakik- si Mayor na tumutulong para yung mga binhi ay makarating sa kanila na hindi nagagastos yung mga magsasaka.
For our first gap, sir, gusto ko lang um, i- ibigyang diin ito. Food security talaga ang ano ng Pangulo eh. Um, and then ngayon, may unstoppable yung inflation. We're really working to stop the inflation. And that's the uh, clamor of the people, that the very concern of the Filipino people, that stopping the, the inflation. How can we do it with all these problems now?
Malaking component ng cost ng inflation, yung food inflation. Uh, tinututukan namin yun uh, every time. Uh, may, again, may pagpupulong kami. Ano yung epekto? Kasi uh, yung asukal, uh, malaki yan. Kasi aside from the asukal, pag nagmahal ang asukal, magmamahal din yung pandesal, magmamahal yung iba pa na, na kumukuha na ingredient ay asukal. Yung gulay, seasonal yan. Very seasonal ang, ang, ang gulay, ang uh, ibang commodity rin. So, ang, ang focus dyan is to uh, Bring yung product uh, kung saan sila talagang, ah, ah, ang pinaka-importante is to improve our highway system, our logistics system. Kasi isang reason bakit mahal ang pagkain, ah, kahit mura na i-produce siya, pero bago siya makarating doon sa consuming public, ang daming dinadaanan at yung mga karsada sira, ang daming humaharang uh, checkpoints, tapos hindi maganda yung post-harvest, uh, hindi maganda yung handling. So, dapat alam natin yung mga gaps and constraints and inefficiency in the entire food logistics. So, isa sa mga sinabi ng Pangulo ay pag-aralan kung paano maging efficient ang uh, yung food logistics at tingnan kung pwedeng magkaroon ng spokes and hub system na kung saan either ma-shorten mo yung highway na mapadala, maging efficient, at maging maganda yung post-harvest and processing, yung sorting, grading, cleaning. And make sure na uh, talagang very smooth. Kasi sa ngayon, halimbawa, kung sira yung daan mula doon sa production hanggang doon, uh, classic example yung repolyo galing Benguet. Ganito kalaki yan. Mura lang yan galing sa La Trinidad, yung production area. Pagdating nito sa Maynila, ganito nakaliit. Pero yung presyo, doble, triple. Dahil hindi maganda yung daan, natagtag na, yung handling niya, yung, yung packaging niya, plastic lang. So, nabubulok, nasisira. Siyempre, yung consuming public, hindi yan kakain ng sira. Tatanggalin ng tatanggalin hanggang matira, maliit na lang. Ang Japan, ang Korea, napakagaling dyan. Sa packaging, sa cleaning, sa grading, na kung ano yung na, na, na-produce, yun din mismo ang darating, the same quality. So we need to improve to ensure the quality, quantity, and uh, yung volume na kailangan natin. Ang laki ng nawawala uh, sa ganitong problema. So if we address these concerns na sinasabi ng ating Pangulo, uh, mas gaganda yung ating productivity, gaganda yung income ng farmers. There are lots of lessons learned na in the past. We really need to bring in the necessary investment, innovation, and technology to make this happen.
Issue One on One.